Good morning and welcome sa Go Negosyo Mentor Me on Wheels. Ako po si R J Ledesma, yung inyong host for ating Go Negosyo Mentor Me on Wheels, Mentorship, Money and Market.
Kailangan natin mag-network, magnegosyo sa isa't isa. Pwedeng kayo maging supplier namin o kayo maging mag-supply kami sa inyo kung ano man ang inyong kinakailangan sa negosyo ninyo. Ah, hindi lang po pera ang kailangan natin sa negosyo. Kailangan natin maraming bagay. At isa na dyan ang mentorship na ginagawa ng Go Negosyo.
Uh, kami naman sa Go Negosyo for the past eighteen years have been doing this to share entrepreneurship, lalo sa ating mga mentees na una-una may plano magnegosyo, yung ibang nagninegosyo na, and for those who are even expanding their business, andito ang Go Negosyo.
Through the advocacy ng Go Negosyo for the past eighteen years, nakita natin maraming uh, talagang na-empower pagdating sa negosyo, no? So, keep your heart burning pa rin, tuloy-tuloy lang dun sa ano, dun sa mga ginagawa nyo.
Kailangan mo talagang mangarap at magkaroon ka ng goal. Kasi pag meron kang pangarap at meron kang goal, alam mo yung magiging path mo eh. Tumayo lang kayo ng paulit-ulit. Kasi normal sa isang negosyante ang magkaroon ng problema. So yun yung sinasabi ko na kapag nangarap ka, na kapag meron kang goal, kahit ano pang challenges na kaharapin mo, mararating mo yan basta magkaroon ka ng determination at dapat maging matatag ka.